Nag-aalala si Rica para sa kanyang kamag-anak na si Jericho, sa loob ng maraming taon, ay nahihirapan sa alkoholismo at mga isyu sa kalusugan ng isip. Nang pumunta siya sa apartment ni Jericho, nakalock ang mga pinto, at mukhang bakante ito. Habang pinaplano niya at ng iba pa ang kanilang paghahanap kay Jericho, nanalangin si Rica, "Diyos ko, tulungan mo akong makita kung ano ang hindi ko nakikita." Habang papaalis sila, nilingon ni Rica ang apartment ni Jericho at nakita niya ang pinakamaliit na paggalaw ng kurtina. Sa sandaling yon, alam niyang buhay si Jericho. Bagaman kinailangan ng emergency na tulong para maabot siya, si Rica ay nagalak sa pagsagot ng Panginoon sa kanyang panalangin. Alam ng propetang si Eliseo ang kapangyarihan ng paghiling sa Diyos na ihayag sa kanya ang kanyang katotohanan. Nang palibutan ng hukbo ng Sirya ang kanilang lungsod, ang lingkod ni Eliseo ay nanginginig sa takot. Gayunpaman, dahil sa tulong ng Diyos, nasulyapan niya ang hindi nakikita. Nanalangin si Eliseo na makita rin ito ng alipin, at idinilat ng Panginoon ang mga mata ng alipin upang makita ang mga burol na puno ng mga kabayo at mga karo ng apoy. Inalis ng Diyos ang tabing sa pagitan ng espiritual at pisikal na mundo para kay Eliseo at sa kanyang lingkod. Naniniwala si Rica na tinulungan siya ng Diyos na makita ang maliit na paggalaw ng kurtina na nagbibigay sa kanya ng pag-asa. Maaari din nating hilingin sa Diyos na bigyan tayo ng espiritual na pananaw upang maunawaan kung ano ang nangyayari sa ating paligid, sa ating mga mahal sa buhay o sa ating mga komunidad. At tayo rin ay maaaring maging mga ahente ng kanyang pagmamahal, katotohanan, at ng habag. Panalangin, Ama ng lahat ng mga awa, mangyaring buksan mo ang aking mga mata, upang makita ang iyong pag-ibig at biyaya, upang maibahagi ko ito sa iba.